Nabangga ko dahil nakasandal pa tayo sa malakas eh. Eh ngayon, wala na yung sinasandalan ko.
Hindi ka pa rin nila magagalaw.
Iba ng laro ngayon, Mike eh. Marami akong nasagasaang tao dyan sa loob ng City Hall. At habang wala pa si Mayor, babawi sila. Ayaw nilang nariyan pa rin ako pagbalik ni Mayor.
Taga-media ka, Maya.
Dating taga-media. At sinong may sabi sa'yo hindi nila ginagalaw ang mga taga-media? Nariyan sina Tim Olivares, sina Demi Dingkong.
I-report natin sa police, okay? O ibunyag natin sa radyo.
Si Maya Robles na kabit ni Mayor Velasco magrereklamo? Sino maniniwala? Sino maniniwala na totoo at hindi panggugulo kay Mrs. Velasco ang reklamo ko? At ang mga pulis, Mike, believe me. Alam kong takbo ng politika. Alam ko kung gaano kalawak ang koneksyon ng mga tao riyan.